Heto na nga. Heto na nga ang panibagong yugto ng ating kwento. Story ba? Story. By the way nga pala, nandito nga po pala kami sa trabaho ng aking atawa. Atawa ba? Atawa. At hindi po pwedeng walang tsa. Nakalimutan ko nga po pala magtanggal ng salamin dahil kanina maaraw pa niyan. <laughs> Kakagising ko nga lang yan galing duty kagabi. Nakasando nga lang po ako nito kaya yung tiyan ko malaki. Inabutan na nga po kami ng ulan ng batang ito dahil nga po susunduin po namin ang kanyang ina dito sa Green Smart kung saan po nagtatrabaho yung aking atawa. Atawa ba? Atawa. At sa pagkakataon nga pong ito, ang videographer ko po niyan ay yung batang makulit. Gusto lang po sana namin ma-experience yung mag-date sa gitna ng ulan. Char. Gusto kasi namin maranasan yung maging sweet sa gitna ng daan. Nag-uusap na nga po kami dalawa patungkol sa aming buhay-buhay, kung paano namin payayamanin ang mga sarili namin. At iniisip na rin namin sa puntong ito kung paano namin yung ulan patitilain. At hanggang dito na nga lang po ang kwento namin dahil yung bata nangangawit na kakabidyo sa amin. Ciao!